Ganda, ang ganda, ang ganda. Kaso guys, dapat na to, salmon pink din yung sa may gulong. Kaso hindi ko makuha. So, puti na lang din nilagay ko.
Ma'am, pwede pahatid?
Saan?
Okay lang bang sumakay sa'yo?
Hindi, hindi sa akin. Sa motor lang. Huwag sa akin. Ayoko.
Ano yun po, sa motor. Dito lang po sa ospital.
Okay, sige. ten K. Tara.
Sige. Ay, grabe naman!
<laughs>
Wala nga akong pera eh.
Meron! <laughs> Grabe yan. sampung libo lang.
<laughs>
Oh, ire-report kita pag di ka nagbayad, ha?
May naalala tuloy ako sa sampung libo.
Ano? Ano?
May, na, may naalala tuloy ako sa sampung libo. Hindi niya naibigay sa bawat <laughs> pamilya.
Ay,
Charis.
ay nako. Ikaw, issue ka, ha? Nako.
<laughs>
<laughs>
Ma'am, baka libre na to. Saan po sana kayo papunta, ma'am?
Uy, ang mahal na.